Kaya mga kaisan, kami po'y yan, katatapos lang po ng tanghalian. Nag-aani pa rin po. Ito po yung uh, ano, pinakamatinding uh, bagsak po lahat ng magsasaka. Mga kaisan, dito po kalimitan na ay tatamnan daw po na nila ng niyog. Oh. Ay yung amin po ay nasa ano, ilang ektarya po ito. Tay sa akin, kay Kambal, at saka kay Utol Ace, lahat-lahat po. Pag uh, pinagsama-sama. Ay ano po, ang gagawin na lang po namin sa susunod mga kainsan, ito na lang po. Sali-sali na lang po muna kami dito sa areang ito. At yung iba po, tatamnan na namin ng niyog at saka po kamutihan, gulay. Gawa ng ano mga kaisan, sa sampung, sa sampung piso at yung pong iba diyan, isusubdivision na po yung papariyan. Mga binibili na po ng mga nagsusubdivision. Gawa ng ano, tayo po ay ano, hindi po pinaringgan ng ano, ng mga nasa taas, nasa government. Ano, sampung piso po ang presyo ng palay. Ay yung iba bibigasin, pero lugi pa rin po mga kaisan. Sa laki po ng gastos, abono, pang spray, lahat, yun. Di ang gagawin namin mga kaisan, tataniman po namin ng niyog, pakakatihin po yung aming ibang area. Pero ito pong dito lang sa areang ito, magkakapatid si tatay, tulong-tulong. Gawa ng ang laki po ng uh, lugi namin dito. Lahat, bagsak po. Halos lahat po naman na magsasaka dito sa aming kalapit. Wala. Kami po ay mga negative ano pa ito. Sa isang ganto, magne-negative fifty K, negative fifty pa. Bawat uh, isang ano yun, bawat uh, per three hectares, negative fifty K.
Mamalante daw.
Negative uh, fifty. Otoy, sa sampung piso doon palay ano. Tatam na lang ng niyog. Ha? nine fifty? Walang Diyo. Oo nga, yung ibang area tatamnan na lang utoy ng niyog. Oo, saka na lang ano, saka na lang ibabalik. Titigil na rin kami. Gawa ng wala ay. Abay, abonado pa ng mga fifty K. Abonado pa kami. Ay pag sa isang taon ay ganoon, tuwing ganoon. Pag aani ay di malulugi utoy. Kumbaga kada ani ay hindi naman pwede laging dukot bulsa. Ay malulug po. Hahanap na lang ibang pagkakakitaan. Pero ito pong kalapit namin, itong sabi ko nga sa inyo, ito na lang, dito na lang po kami magpo-focus. Yan si Buko man to eh. Ito ang pupukuso namin, sali-sali po kami magkakapatid, tatay. Pangkainin na lang namin mga kaisang kainin. Pero pag dapat po ang presyo ngayon ay by singkuhan ay twenty-five per kilo. Ay wala, no choice na po talaga. Wala na eh.
Yung mga kahangga po namin, tigil na rin lahat. Hanggat hindi po ibinabalik ng mga nasa taas, puro ano po eh, bulsa, puro kurap. Wala. Ay talaga pong nagne-negative kami ay. Ay ako, ang laki na din po ng lugi ko. Ay nasa dalawang ani po ako na ang laki ng lugi. Ay alangan namang sa susunod po ay ano na naman ako, dumukot na naman. Ay are, sariling trabaho na lang po namin. Ay di mapapadali po tayo. Hindi po laging dukot. Ma ano mga kaisan, mahirap uh, masakit sa damdamin pero hindi po lagi ano eh. Hahanap na lang po kami ng ibang pagkakakitaan po. Magnenegosyo na lang po sa bayan. Ito mga kainsan ang hindi namin malilimutan lahat. Itong pamumunong ito. Na ito ang pinakabagsak na na ano, pinakabagsak na magsasaka. Ngayon lang mga kainsan, first time in history dito. Dati po inatubo kami ay. Biruin mo po dati. Natubo pa kami ng mga sa uh, isang ektarya, natubo po ng thirty thousand, forty thousand. As in ngayon wala. Negative fifty. Oh. Wala. Ito po ang pinaka worst, pinaka ano, pinaka tumatak sa lahat ng magsasaka na pinakamura ang bili. Ito. Itong taong ito, two thousand twenty twenty-five. Ayan, kung sino pong nasa itaas.
Hindi muna.
Ito ang pinakamababang presyo ano. Ngay ngayong taong ito ano. Ito.
Palay.
Pinakamababa ano.
Oo.
nine fifty.
Mababa.
nine fifty to ten piso.
Ay panghinog. Ay panghinog.
Matindi ano to eh. <laughs> Kaya yung iba pinapasubdivision na.
Ay, wala nang wala nakakainin.
Wala nang kakainin lalo. Ay, subdivision. Yun naman pala, yun na ata ang gusto nila mangyari. Gawin subdivision ng Pilipinas. Pero ang Pilipinas ay land agricultural tayo, pinaka bagay malawak.
Babalik na lang ang mga magsasaka. Pag uh, by singko na ang palay.
Para may kitain.
Magkakaroon ng sigla.
Kailan nga.
Yan nga kuya, kailan ano?
Kailan, kailan tama pa.
Oo.
Wala, wala.
Ikaw kuya dati nagsasa nagbubukid din ano?
Ay, wala.
Tumigil na.
Wala na.
Kaya nga.
Dahil, medyo uno katao yung napag niya ako eh.
Ang lawak din, ilang ektarya yun.
Mga dalawa mahigit.
Dalawang ektarya.
Oo.
Tumigil na rin ano.
Wala na, hindi lang ako. Lugi ay, nasusot lang.
Ay dito may nagsasaka pa, wala na ano.
Wala, nasusot lang sa lang ay.
Mga tumigil na rin po. Ilan yung may mga magsasaka din po.
Wala na. Tumigil na.
Parang kami na lang ang natitira ay ano.
Oo.
<laughs> Iilan na ang natitira nagbubukid, kami na lang.
Ilan na. Tayo na magkakapatid.
Sa susunod ay ito na lang kuya.
Ha?
Ito na lang amin. Sali-sali na lang kami.
Ayun doon, hindi na.
Hindi na.
Wala, wala talaga.
Sariling trabaho na lang.
Wala naman talaga tayo pag-uwi.
Hindi, wala. Pangkain na lang.
Swapang sa kapangyarihan, kinamkamang kaba ng bayan. Hindi ka ba nahihiya ng kapal ng iyong muka? Bawat proyekto, ilang porsyento, sinindikato ang buong gobyerno. Daang milyon, ilang bilyon, ang inyong naikahon. Kawawang bayan, harap-harap ang nilapastangan. Ninakaw na karangyaan na para sana sa mga kababayang lugmok sa kahirapan. Dugo at pawis ng taong bayan, kinukurakot ng ganit ng lipunan. Mga gahaman lang ang nakikinabang sa buwis na ating pinaghirapan. Kailangan ng matuldukan, mga Kawatan ay dapat maparusahan. Karapatan natin ay ipaglaban para sa ating kinabukasan. Nasaan ang inyong konsensya? Nilamon na kayo ng pera. Nakakatulog ka pa ba sa inyong ginagawa? Kontratista, kapitalista, sa politika, kayong lahat ay iisa. Buhay ka pa, sinusunog na ang inyong kaluluwa. Kawawang bayan, harap-harapang nilapastangan. Ninakaw na karangyaan na para sana sa mga kababayang lugmok sa kahirapan. Dugo at pawis ng taong bayan, kinukurakot ng ganid ng lipunan. Mga gahaman lang ang nakikinabang sa buwis na ating pinaghirapan. Kailangan ng matuldukan, mga kawatan ay dapat maparusahan. Karapatan natin ay ipaglaban para sa ating kinabukasan. Dugo at pawis ng taong bayan, kinukurakot ng ganid ng lipunan. Mga gahaman lang ang nakikinabang sa buwis na ating pinaghirapan. Kailangan ng matuldukan, mga kawatan ay dapat maparusahan. Karapatan natin ay ipaglaban para sa ating kinabukasan.
Ah, mga kaisan, yari na po.